Ayan mga bossing ko, no? Ayan, magandang umaga. Ayan, uh, balik to okay, balik tayo sa ukay-ukay mga bossing. Nakaraan puro brand new, ngayon is ukay-ukay na naman tayo mga bossing, no. Uh, dito tayo sa may ko yun, Fashion Delight mga bossing, dito sa may Novaliches. Ang pinaka-landmark na ito bossing, ha, uh, ito yung Meralco sa may Forest Hill Subdivision yan. Tabi sila ng Forest Hill Subdivision dyan. Harap na siya ng Meralco mga bossing. Yan ang pinaka-landmark ni uh, Fashion Delight, no? Naka thirty percent discount off. Ang daming sapatos dito pwedeng pagpilian mga bossing, ha. Ayan, malalapit lang dito mga bossing. Ulitin ko yung malalapit lang mga bossing, ha. Kung may magustuhan lang kayo yung malalayo, huwag nyo na puntahan mga bossing. Baka naman masisi nyo ulit yung mga vlogger. Umpisa yung vlog, hindi pa nakasubscribe dyan, uh, please subscribe YouTube channel Papa Tams T V. And then kung kahiligan mo yung ukay-ukay shoes mga bossing katulad itong binablog ko, thirty percent discount off dito sa may Fashion Delight Forest Hill Subdivision sa Novaliches mga bossing. Subscribe ako, click the button para updated kayo sa mga bago kong vlog katulad to. thirty percent discount of Fashion Delight Novaliches. Harap tabi lang siya ng Forest Hill Subdivision, harap lang ng Meralco. Yan ang pinaka-landmark niya. Umpisa natin mga bossing, let's go. Sa mga Jordan shoes mga bossing, meron dito, ayun. Sa to size niya, size eight point five na siya dito. Ba double check ulit. Lagi ko sinasabi bossing, pa double check ha. Yung para mga three thousand something and then thirty percent discount off. Itong Nike React, ang ganda ng color yun. Uh, nine point five siya mga boss. Sulfad niyan dyan pa. Okay pa naman siya, wala pang dikit na sole separation. Magkano ito? Parang nasa one eight and then thirty percent discount off. Medyo malalabo yung presyo. Maliit yung... Ayan to mga naka thirty percent discount off. Dito P G thirteen na size ten siya mga bossing, thirty percent discount off. May mga konting sole separation yan. Lagi ko sinasabi mga bossing ha, ito pa double check kung sakali pupunta kayo dito ngayon kung wala kayong kasiguruhan. Huwag na kayo pupunta mga bossing. Ayan, meron ditong Trinomic na size eight point five. Baka naman kasi masisi na naman tayo. Ayan. Parang nasa, magkano ba ito? Yan, parang nasa one eight siya mga bossing. And then thirty percent discount off. Yan pa, Sacai na size nine dito sa may Sacai. Ayan. Kanong presyo nito? Ayan. Parang sa three eight, three eight yung Sacai nila mga bossing, no? Pero wala pa siyang dikit ng sole separation, no? Ito naman is Lebron, wala siya sintas. Ay, may sulpad pa siya, sintas wala pa. Ito, pero ito. Parang two thousand eight hundred siya. Wala pang dikit na sole separation din, thirty percent discount off. Baka naghanap kayo ng Balenciaga. Ito. Balenciaga, magkano ito siya? Ayun o, three thousand eight hundred, size forty. Sulit tong Balenciaga ito, may kabigatan. Si Balenciaga. Itong basket na Puma. Eh, one thousand five hundred na siya mga boss. Wala siyang sole pad, pero dikit na sole separation wala pa. Small size to, mga size eight. Ang ganda nito. Sakay nito, simpleng sakay lang siya. Size nine siya sa may sakay. Ayan, two thousand, parang two eight, and then thirty percent discount off. Sulit pa siya dyan. Ito naman Nike nito, mga size nine to, yan o. Ayan, mga gitong issue boss yung dali natin makikita, no.
Yan ang yan ang i-flex natin. Pero sulpan yan dyan pas. Sintas yan dyan pa yan. Yung pinaka-issue niya. Wala tayong makikita ang presyo. Eh, parang nasa one eight lang siya or one five and then thirty percent discount off. Itong Dame Lillard nito. Big size. Magkano ito? Yan, parang nasa three thousand plus siya. Ito naman siya dito. Pang ilalim wala ganun dragging. Itong sulit tong Jordan nito. Jordan Westbrook. Small size lang to siya mga bossing. point five sa may Jordan Westbrook. Magkano ito? three thousand. Ano, parang nasa three eight siya. three eight and then thirty percent discount off. Sulit naman kasi siya. New Balance dito na. Ito na New Balance. Yan, size ten siya dito. Yan, pang ilalim niya. three thousand eight hundred and then size eight, thirty percent discount off. Itong Giannis ba ito? Fake shoes na size ten. Ang ganda ng color eh. Yan. Parang nasa two eight ba ito? O two eight to three eight. And then thirty percent discount off siya. Wala pang dikit na sole separation. May itong V four Max na Reebok shoes. Ayan, one eight and then thirty percent discount off. Sulpo niyan dyan pa. Ang ganda nito. Kyrie, small size nitong Kyrie nito. Magkato, three eight sa may Kyrie. Pang ilalim wala ganun dragging. Small size na siya, mga size seven point five. Sa pang V four Max dito, ang ganda ng color yun. Ayan. two eight sa V four Max. Small size nito mga bossing, mga size nine siya. And then thirty percent discount off. Isa pang Kyrie. Kyrie na size ito. Sa may Kyrie, yan, wala tayong makita ng presyo. Baka nasa two thousand mahigit ito and then thirty percent discount off. Wala pa naman siyang dikit na sole separation. Itong Adidas, nasa ito. Size ten siya. Ayun, parang nasa two thousand yata ito. Dalawang libo mahigit, two eight and then thirty percent discount off. Wala pang dikit na sole separation. Itong Air Zoom na Adidas, yun, three eight siya. Ah, sorry na Jordan, three eight and then size, big size ito siya mga bossing, naka thirty percent discount off. eleven naman siya dito. Ulit ng bossing dito sa may uh, Fashion Delight Forest Hill Subdivision, yun ang pinaka-landmark niya sa may bayan. Ito naman is three eight big size na James Harden size eleven. Ang ilalim wala ganun dragging. Dikit na sole separation mga boss, wala pa. And then thirty percent discount off. Baka matripan mo itong Ultra Boost dito. Na ito. Solid pa nito. Ito makita ang presyo. Baka nasa kung one eight pataas. And then size eight point five siya dyan, thirty percent discount off. Ito naman, one eight siya dito na Nike. Anong size na ito? Yan, tansya ito mga bossing, mga size ito lang akong makita ng tagita. Pangilalim wala rin ganun dragging. Pa ditong Jordan Westbrook ulit dito. Westbrook ba ito? Westbrook nga siya. Ayan, size ten siya dito mga boss. Sulit po nito. May konti sole separation siya. Kaya pang ilalim yan, two thousand eight hundred, thirty percent discount off. Triple black na naman ito na Nike. Small size.
Ayan, baka hindi ka pa nakasubscribe dyan bossing, habang nanonood ka, subscribe mo ako mga bossing and then click the button para updated ka sa mga bagong vlog, bago kong vlog. thirty percent discount off dito sa may po, uh, Novaliches Bayan. one eight naman siya dito and then size eight, thirty percent discount off. Yan. Fashion Delight. Ito Under Armour na three thousand eight hundred. Check natin yung size niya. Size niya is size, size ten point five dito. Yung pang ilalim, wala ganong dragging. Itong Zion dito, small size nitong Zion nito. Mga size seven ito mga bossing ha. Yan o. two eight ito to. two eight at three eight and then thirty percent discount off. And naman dito meron tayong ditong Kyrie na size eight lang siya. Ito two eight. Yan, parang mga two eight siya bossing. Goods pa naman siya. Sulit pa pangilalim. Wala rin ganun dragging. Air Force one ito. Yan. Ano to size ito? Size nine point five. Ganda ng color ng Air Force one. Ang pangilalim. Magkano ito? Wala tayong makita ang presyo. Ayan. Ayan, two thousand megit and then thirty percent discount off. Itong Jordan dito na three eight and then eight dito sa may Jordan ito. Sulit pa nito. three thousand eight hundred thirty percent discount off. Ganda ng color ng Reebok shoes. Oh. Size ten siya. Yan. Ano nito? Parang nasa one eight siya. And then thirty percent discount off. Sulit na Reebok shoes. J one. three eight dito sa may J one ito. Yan pang ilalim. Napakasulit din siya. Oh. Size ito is size eight point five lang siya mga boss. Ganda nito. Oh. And then thirty percent discount off. Kasi ito yung another ito. New Balance. Sulit ito ng New Balance. Oh. Size nine siya mga to two eight. Ganda ng color eh. Pang ilalim nakagamsol po. Wala ganong pudpud. Oh. Yan. Iba na yung sole pa dyan. Naka Doctor Kong. And then thirty percent discount off ng mga bossing. two thousand. Ano to? two thousand eight hundred. Sabi itong Jordan, daming Jordan ito mga bossing. Ito pala ito sa second floor ito nang galing. Binaba pa pala nila. Yan, three eight naman dito. Mga size nine point five. Yan. Then thirty percent discount off. Kasi mga solid shoes dati dito, pag new arrival na sa taas, yung binabaan na nila. Uh, Jordan Westbrook Toilet dito na size ten. Yan, three thousand eight hundred siya dito. Sulit pa siya, wala pang dikita sa separation. thirty percent discount off. Baka matripan niyo itong Kobe. Yan, three eight sa may Kobe oh. Sulit pa itong Kobe nito. Dikit na sa separation mga boss. Ito may konting sole separation siya pero sole pa niyan dyan pa. Pangilalim mo lang ganun dragging three eight. And then mga size eleven siya mga bossing, big size siya dyan ha. So All-Star Converse na ito. Yan, two thousand eight hundred siya dito and then thirty percent discount off. Pangilalim mo lang ganun dragging. Yan, budget yung mga size niya, mga size ten. Ang ganda ng New Balance to. New Balance na ano ba size ito? Size ten point five siya dito, New Balance. Ang ganda. Yan, two thousand eight hundred pangilalim mo rin ganun dragging. Itong Adidas na ito. Ganda itong Adidas na ito.
Ganito. Ganda ng color ng Adidas, oh, nakapatig oh. Yung wala tayo makitang kung bossing, baka nasa one eight and then thirty percent discount off. Size eight siya dyan. two thousand eight hundred. Ayan, mga size nine siya dyan. Marumi lang siya mga bossing pero di kita sole separation wala. one eight na to ba? one eight. Dalawang presyo, one eight siya. Ayan, one eight pala siya bossing. Size nine siya dito. Yun. thirty percent discount. Yung mga bossing, meron tong snake skin na Air Force one. Paminsan nakikita ko lang sa J eleven yan, nasa Air Force one na siya yun. Bira lang dito sa ukay-ukay mga bossing na Air Force one snake skin. Small size na ito, mga size, yun, size eight lang siya. Oh. Naka thirty percent discount of two thousand eight hundred. Wala pang dikit na sole separation. Pangilalim mo bubble na dragging niya. At saka Jordan dito na ito, three eight siya. Small size na siya. Size nine point five pangilalim mo. Wala rin ganun dragging. thirty percent discount off. Ito, ang ganda nito. Ano to? Nike. one thousand eight hundred siya mga bossing. Yan, tansya din mga size niya. Mga size nine lang din siya. Oh, sulit pa nito. Kung di ka maselan pangilalim. To drag drag minimal mga boss. Westbrook na three thousand eight hundred. Ito size. Size seven lang siya. Ganda ng color, makulay oh. Yan ang issue niyo. thirty percent discount off. Ito pang J eleven to. Ay, Jordan to. Jordan Air Zoom Flight. Yan, three thousand eight hundred big size to mga bossing para sa mga size twelve. Check natin ah. Mga size twelve to mga bossing, laki. Pangilalim mo, naka-carbon pa. Wala rin ganun dragging. Ayan, meron tong uh, Jordan. Ayan na, uh, itong Jordan ito. three eight siya na size nine point five. And Jordan Mars. Sole pa dyan, dyan pa. Wala pang dikit sa separation. Ito namang Lebron. Lebron na three eight. Ang sulpad, wala. Pangilalim. To drag drag minimal lang siya mga bossing. Tansya tayo, mga size eight siya dyan mga bossing ah. Ayan, meron ditong three eight siya na naka thirty percent discount off. Ayan, nine point five siya dito. Yan pang ilalim. Wala rin ganun dragging. James Harden na naman tayo dito mga boss. James Harden, big size itong James Harden ito. three thousand eight hundred thirty percent discount off. Ayan. Sulpad pa naman siya, di kita sole separation, wala pa. Pang ilalim, mababaw lang dragging. Baka matripan niya itong Legacy na Chicago colorway niya. Small size na ito mga bossing, mga size eight, three thousand eight hundred thirty percent discount off. Pangilalim to, drag drag. Wala rin ganun dragging, tsaka di kita sole separation. So, double check ulit mga bossing, lagi ko sinasabi. Sakaling mapuntahan ko dito, pa double check ng mga sapatos. Is eleven dito mga boss. Ano itong sapatos nitong Nike na to? Lebron twenty. three thousand eight hundred. Size to is size eleven siya. Yung pang ilalim mo. Wala rin ganun dragging mga bossing. thirty percent discount off. Itong Nike Dunk. Ito. Size eleven din siya. Yan. three thousand eight hundred and then thirty percent discount off.
Adidas dito na size ten. Ayan, ito two eight. two eight and then thirty percent discount off. Meron itong Zion. Zion ba ito? Ayan, oh, three eight siya dito mga boss. Oh. Ano to? Size nine sa Zion. two Dragil Drive minimal na siya. Meron ng Nike dito na size nine siya dito. Magkano ito? Baka nasa one eight lang dito, size ten. Nasa one eight and then thirty percent discount off. Isa pa dito ang Alpha Bounce. Ayan. Yan, one thousand eight hundred siya dito. Size ito is size nine point five. Pangilalim mula rin ganun dragging. Eh, Louis Vuitton dito mga bossing. Oh. Baka matripan lang nyo ha. three thousand eight hundred. Yan to. Size, yan oh, size forty-three siya mga boss. Ano ito? Trixon na Puma ba ito? Tarmac. Boss, meron itong tarmac dito na ito. one thousand two hundred and then thirty percent discount off. Size eleven to mga boss. Pwede pwede pa morma pang basketball. Sulit pa yung pang ilalim nyo. Sulpad yan dyan pa. Wala pang dikit na source separation. Itong Gucci nito mga boss. Oh. Yun, oh, size ten siya dito. three thousand eight hundred. Isa pa dito Air Force one na size nine. three thousand eight hundred, thirty percent discount off. Pangilalim mula rin galang dragging. Itong uh, Under Armour na Stephen Curry mga bossing, three eight. Yan, may dragging din ilalim pero mababaw lang ha. Size nine siya dito mga boss. Ayan naman ito is parang mga luxury shoes. Katulad nito oh. May dragon pa siya oh. Yung mga size ten to mga boss yung Gucci ito. four thousand eight hundred to Louis Vuitton. Ito L V rin siya oh. L V oh. Simple lang. four thousand eight hundred to mga bossing, mga size ten siya dyan. thirty percent discount pa. Alexander McQueen. Yan, three eight siya dito. Mga size nine siya dito. thirty percent discount. At ito may itong L V. Na size nito. Yan, three eight din siya, naka thirty percent discount off. Itong Gucci. Yan, Gucci puro L V dito na to. Mga three eight mga presyo nila mga bossing. three eight, four eight and then thirty percent discount off. Yan, saan pa dito? Ito, ito, ito. Valentino ba ito? Sulit nito mga boss. Oh. five thousand eight hundred oh. Valentino nga, and then thirty percent discount off siya. Yan, Under Armour. Minahalo pa dito. Parang nasa one eight lang siya. Ito, Dragil Drive, minimal lang siya. Yan, oh, puro mga Gucci. Yan, Valentino, L V. Ay, ito. Ang ganda ito. Yun, oh. Burberry. three eight mga boss. Ang ganda nito. thirty percent discount off siya. Ito, big size na Air Max. Yan, one thousand eight hundred. Mga size fourteen at thirteen to bossing ah. Check natin. Size fifteen mga boss. Mga size fifteen dyan. Naka thirty percent discount of one eight. Ayan. Naghanap ng J four dito. Itong J four dito. Wala siya itong sulpad mga bossing ah. Ito size eleven. Yan, three thousand eight hundred siya dito. Yan, naka thirty percent discount off. Meron itong Jordan thirty-one. Ayan, magkano ito? three eight din siya. Mga naka thirty percent discount. Pag ilalim, wala rin ganun dragging to. Mga size ten.
Ano itong sapatos to? Yung triple black na Adidas. Yan, uh, three eight din siya. Pang ilalim oh. thirty percent discount off. Mga size nine siya dyan. Ito naman, ano ito? Lebron. three eight. Ayan mga bossing, oh. three eight siya dyan, mga size ten. Baka matripan nyo itong Kyrie dito. Yan oh. Kano ito? Yan, two eight sa may Kyrie, size nine siya dyan. Dimly na. Ito na sapatos, two eight to bossing, naka thirty percent discount off. Babaw yung dragging niya. Ganda, check natin size niya. Ito naman mga size twelve pala ito boss. Size twelve and then thirty percent discount off po. Sulit po nito. Yan o. two thousand eight hundred thirty percent discount off. Ang banda mga bossing, more in kanito running shoes. Ayan. Check natin. Ito yung kan sabi ko si G eleven snake skin. And then kan Air Force One. So ito size seven lang siya. Yan, one thousand five hundred, one thousand five hundred and thirty percent discount off. Ito pa. Ang ganda nito. Ah, uh, size eight din siya, no? Pangilalim. Parang nasa one eight one five and then thirty percent discount off siya. Ito, ang ganda nito. Small size nga lang siya. Oh. nine hundred eighty, thirty percent discount off. Ito, ang ganda nito. one eight ito mga bossing. one eight ang size niya, size ten, pangilalim. Yan, drag niya, mababaw lang. Ganda ng Reebok shoes nito. Malinis, ready to use na siya. Size ten siya. Yan, one thousand two hundred din siya mga boss. thirty percent discount off. Ito baka naghanap kayo pang basketball, meron itong lining dito. Yung nga lang, ang colorway niya pang babae. one thousand two hundred. Small size to mga size eight. Pangilalim yung dragging na siya, mababaw lang. Ito solid to Ultra boss. Oh. Size nine siya. one eight, thirty percent discount, discount off. Yan, wala rin ganong dragging pang ilalim niya. Ito itong Timberland. Timberland na one two. Ayan, goods pa siya. Wala pang dikit na subscription. Size eight siya dyan, thirty percent discount off. Itong ito, James Harden. Ayan, size eleven sa James Harden. Yun, nakagamsul yun. Nakagamsul, mga ito, two eight three eight. Yan, thirty percent discount off. Ito ang big size ulit na Onitsuka Tiger. Tiger ito mga bossing. Ang haba naman ito. Yan, parang nasa yun, one thousand five hundred. Pad pa naman siya dikita sa subscription, wala pa. one thousand five hundred. Ang haba ito mga, mga size thirteen. Ito pang big size dito na Air Force One. Yan, may punit yung tiketa niya bossing. May punit yung tiketa niya. Size eleven. one thousand eight hundred to drag drag. Minimal na siya at meron tong North Face na size eight. Ayan, one thousand five hundred eighty. Itong Air Force One ito. Sulit to. Yan, three thousand eight hundred siya. nine point five siya dito mga boss. nine point five. Yung pangilalim wala rin ganun dragging. Ganda itong Air Force One ito. Naka thirty percent discount off. three eight siya. Ayan, baka matrip itong Skechers. Pang araw-araw lang, pangharabas. Kung di ka masilan, pwede na rin siya pamorma. eight, uh, thirty-eight point five pang babae ito.
Mga six point five siya. Yan, magkano ito? eight hundred, nine hundred eighty, thirty percent discount off. Ganda nito, pang basketball mga boss. Kiddie shoes. Tapos ito, size ten point five. Ang ganda nito kaya, spiking, spiking issue nyo. Pangilalim niya, may dragging na rin siya, no? one thousand five hundred, thirty percent discount off siya. Ito yung Jordan na low cut. Ah, naka mid cut siya. Ayan, six point five na siya. one thousand five hundred yata. one five. And then thirty percent discount off. May dragging siya, mababaw lang. Ito. Ayun, oh. Pig yun, oh. Pig yun na Nike Dunk. Size nine point five siya. Baka matripan nyo lang. Ayan. Sulpa niyan dyan pa. Pailalim. two thousand eight hundred. thirty percent discount off. Ang ganda ng Palladium, oh. Gano'n ito. Yun. Parang sa one eight siya. And then size ten. thirty percent discount off siya mga boss. Ano ito siya? Jordan. Size to, size eight. one thousand eight hundred eighty-five. Yun, oh. Pa-comment below bossing. Jordan nga ito siya, oh. one eight siya and then thirty percent discount off. Naman big size dito na Air Max size nine point five siya. Ayan. one five and then thirty percent discount off siya. Itong Adidas, mga simpleng pamorma lang siya. one thousand eight hundred. Ano size nito? Mga big size ito mga bossing, sulit itong Adidas na ito. Pangilalim, wala yung ganong dragging. one eight. Parang mga size eleven, twelve siya. And then thirty percent discount off siya dito. Kasi parang Kobe nito. three eight siya, oh. Size nine. Yan, oh. Hyper dunk ba? Parang hyper dunk siya. Nakakarbon yung pailalim, wala ganong dragging. Yan, three siya bossing, then thirty percent discount off pa. Another Air Force one dito, na size eight lang sa Air Force one. Yan, naka thirty percent discount of one eight. Yan, sulit pa siya, wala pang dikit na sole separation. Kobe dito na small size. Ito. three eight sa Kobe, oh. Sizes niya. Para mga size eight lang ito mga boss. Wala pang dikit na sole separation. Pang ilalim, wala ganun dragging. thirty percent discount off. Superstar dito. Ayan, may Superstar dito. Big size. Yung size ten, oh. Yan. Paano ito siya? one five and then thirty percent discount off. Itong ASICS nito mga bossing, one five din siya dito. Yan, size eight point five. Ang gaan ng ASICS, no? thirty percent discount off. Dito na six rings. Nakamatripan nyo lang ito. Small size, mga size six lang siya. three thousand eight hundred. Yan, wala pang dikit na sole separation. Sulpad pa naman siya mga bossing, three eighty. Small size na ito, mga size six lang ito mga bossing. Ah. Or seven, yan. Pati makitang tikita. three eight and then thirty percent discount off. Kasi oh, ganda itong kwanto. Naka-mocha. Yan, oh. three eight siya, oh.
Yan, tansya na natin mga bossing. Kulang lang to kasi ito sa sa laba. Pero sulit to ah. Tansya ito mga size nine siya. Yan oh, wala pang digital substitution pang ilalim. Wala ganun dragging. three eight and then thirty percent discount off. Ayun, katulad itong A six na ito mga bossing, big size nito siya. Wala siyang sole pad ah. Yan, size eleven and a half, baka matripan nyo lang. Yan, may dragging siya pero mababaw lang, one thousand eight hundred, thirty percent discount off. Itong anta nito, itong bulky na alto, anto. Laki. Size ito is size, ano to? Size forty-seven. Ang laki nito. Parang mga thirteen. Yan, may mga sole separation siya. And then thirty percent discount of one thousand two hundred. May Paul George dito, P G thirteen. Yan, size eight lang sa P G thirteen. one eight siya dito. Yan, to drag drag minimal na siya mga boss. Ito pa. Yan, one eight din siya. Check natin ang size niya. Size ten, thirty percent discount off. Ito pang Adidas na Alpha Bounce. Yan, Alpha Bounce mga bossing. Yan, size ten ulit tayo dito. Yung pang ilalim mo. To drag drag minimal siya. Baka nasa one five or one eight and then thirty percent discount off. Ito baka nagapig itong sapatos. Oh. Pangharabas lang natin sa court. one eight siya, small size, size eight lang siya. Size eight and then one thousand eight hundred, thirty percent discount off. Small size lang pang babae, thirty percent discount off. nine hundred eighty lang siya. Oh. O magkano lang ito mga bossing? nine hundred eighty and then, ganda mo ito. Magkano lang kaya ito siya? O, sulit pa ito siya, ang babae. O, thirty percent discount off. Fashion Delight na naka thirty percent discount off. Baka minute triple na kasi na-flex natin dito, no? thirty percent discount off Fashion Delight. Ang pinaka-landmark niya lang yung uh, Forest Hill Subdivision and then Meralco bago, bago magbayan mga bossing. Yan, naka thirty percent discount off mga bossing ha. Ayan, ulit nagpapasalamat ako sa mga subscriber dyan na laging nakasubaybay sa mga vlog ko. Maraming maraming salamat po.